Pumunta ako doon, na hindi ko alam kung ang dapat kong gagawin kasi wala naman akong alam sa pagtatrabaho sa law office. Binigyan nila akong trabaho doon, magsulat, pero naka-payroll ako sa munisipyo. Wala akong nagawa kundi sumang-ayon dahil municipal administrator siya ng, tao, ng panahong yon. Naging sekretarya niya ako. Hindi lang ako sekretarya niya, kundi taga-alaga din ako ng mga anak niya. Tumatanggap ang opisina namin ng mga annulment, land transfer, na wala naman akong kaalam-alam kung paano gawin yun. Tanggap siya ng tanggap hanggang kami ay patabunan ng madami dahil ang motto niya na panahong yon, kailangan niya ng mga botante ng Mabini. Mga constituent niya yon, kaya kailangan namin gawin anuman ang mangyari. July two thousand eighteen, lilipat kami ng opisina. Ang internet nakapangalan sa akin. Ang ilaw, lahat nakapangalan sa akin. Sabi ko, "Madam, kanino po natin ipapangalan ang law office?" Sabi, ay, kanino pa? Sa'yo. Alam mo naman, bawal sa akin ipangalan ang law office. Dahil siya nga naman ang municipal administrator, bawal yung conflict of interest yon. Regarding sa pagtanggap ng pera, ganun pa rin. Sa bangko pa rin niya namin isinasalin. Bank account niya sa Bangko Kabayan. May pruweba ako na lahat ng resibo na ibinigay sa amin ng kliyente ay hinulog namin sa Bangko Kabayan. Ipinagtatanggol ko siya sa lahat ng tao, miski sa mga trabahador niya. Lahat pinagtatanggol ko siya. Kaya siya busy siya, kaya ganun ang ugali niya. Lahat pinagtatanggol ko. December, nang siya ay ma-ospital. December twenty-two, kami nandoon. Mapapasko na, nandoon pa rin ako sa ospital. Ni wala akong damit, ni wala akong kahit ano. Inalagaan ko siya sa ospital. Dumating sa puntong ako ang nagpapalit ng napkin niya kasi meron siya. Ako ang nagpupunas ng katawan niya. Lahat ng pwedeng gawin ng isang anak sa ina ay ginagawa ko para sa kanya. Ganun kamahal si Mayora nung time na yun. Hindi ko akalain, August three, hindi ko inaasahan na yun na pala yung kalbaryo ng buhay ko. Madami nang nagrereklamo na kesyo daw, hindi naayos yung ganito, hindi naayos ang ganyan. Pinatawag ngayon ako ni attorney sa opisina. Laking gulat ko, nandoon lahat ng kliyente. Kliyente ng law office, kliyente, lahat ng kliyente na hindi ko alam ang gagawin niya. Kumbaga ako, iaano niya sa tao para takpan yung pagkakamali. Sinabi mo ito sa harap nila, wala kang alam sa lahat ng transaksyon ginawa nila sa opisina. Sinabi mo ang salita ngayon sa harap ng madaming tao, sa harap kung saan hindi ako makakapagbigay ng dahilan para sa sarili ko. Maya-maya may dumating na pulis, dalawang pulis. Dinala mo kami sa conference room sa likod ng opisina ng mayor. Alam ko lahat ng dinadala mo doon. Pinakausap mo sa akin mo ng pulis. Sabi sa akin ng pulis, iimbestigahan ako. Sinasabi ko lahat ng aking ginawa, lahat ng ebidensyang aking kailangan ipakita sa kanila, pinakita ko. Pero hindi nila ako pinakinggan. Wala silang pinakinggan sa akin. Biruin mo, apat kami sa opisina, ako lang ang ginanto mo. Dumating si ate, may dalang mga kasulatan. Habang binabasa ko ang ginawa mong kasulatan, hindi lang ako ang dinudurog mo.
Ibinigay mo ang mga dokumentong dapat kong pirmahan. Ni wala sinabi sa akin ang mga pulis na kailangan kong abogado para bago ako pumirma. Ang sinabi lang nila sa akin, kailangan kong pirmahan yan para makalabas ako sa opisinang yon. Wala akong nagawa sa takot ko. Sa pagpipressure niyo sa araw na yon, pinirmahan ko lahat ng dokumento na yon. Na yun ang naging dahilan kung bakit ako hinahawakan mo sa leeg. Tumawag ako sa pamilya ko. Pagkatapos ko pirmahan lahat ng dokumentong ginawa mo, sabi ko, Ma, Pa, kailangan ko daw po magbayad ng one point eight billion. Nagpaliwanag ako sa harap ng hepe ng Mabini. Ipinakita ko lahat ng deposit slip na ibinigay ko. Na ipinakita ko sa iyo, mga conversation natin na sabi ko, kayo ang nagpresyo nito dahil kasama sa salaysay na sinasabi mong hindi mo alam lahat ng transaction na ginagawa namin. Nag-usap-usap kaming pamilya, sinasabi ko lagi sa kanila, huwag na huwag babayaran yun dahil wala akong kinukuha sa iyo doon. Dumating sa punto pinagte-text mo ang aking ama, kailangan magbayad kung hindi ikukulong ako. Hanggang mga taga-abroad pinagte-text mo, pinagchat-chat mo, ikinalat mo sa buong Mabini. Ilang beses kami nagmakaawa sa iyo. Pinatawag mo kami kasama ng magulang ko sa conference room ulit. Nakausap ang magulang ko, nakipag-usap sa iyo ng ayos. Ipinakita namin ulit lahat ng ebidensya namin. Walang masabi ang mga pulis dahil kita nilang walang nawawala sa bangko mo. Yung mga resibo na galing sa Bangko Kabayan ay sa iyong pangalan ninulog. Pumasok ka pa doon at nagtap ka ng lamesa. Sinabi mong, puta na, sinisira mo ang pangalan ko. Wala kaming nagawa. Alam mo, doon ko napatunayan na ang maliliit na tao katulad ko ay walang panama sa isang katulad ninyo. Hindi pa rin nagbago ang desisyon ninyo lahat. Kailangan namin magbayad sa loob ng isang buwan ng mahigit dalawang milyon. Yung araw-araw mo pinapatawag sa police station para lumuhod ako sa tao. Para sa kalayaan ko. Na kahit anong i-explain ko, hindi na nila matanggap dahil nakausap mo na. Sinasabi mo, ngayon na ikaw ay nakaranas ng pagbibintang. Karma yun sa'yo na ginawa mo sa akin. Tatlong taon mo pinahihirapan hanggang ngayon. Lumapit ako sa iba't ibang attorney para humingi ng tulong pero walang gusto tumulong sa akin. Pinapunta mo pa ako ng N B I para lang diyan. Nag-explain din ako sa N B I. Anong sabi sa akin ng N B I? Huwag mong babayaran lahat ng may deposit slip.
Pero binayaran namin. Maayos ko ito. Pero yung iniwan mo lamat sa lahat ay hindi mo maibabalik. Ang asawa kong nawala, hindi mo na maibabalik. Ang buhay ni Lola ko, hindi mo maibabalik. Sobrang sama mo. Hindi mo alam ang dinanas ng buo kong pamilya. Lahat ginawa ko para sa pamilya mo, tinuring kitang ina. Hindi mo alam na ganito ang ibabalik mo sa akin. Tinuring ko kapatid ang mga anak mo. Hindi makatarungan itong ginawa mo sa
At ang natapat ang kalaban, inyong dugo at laman, ang nag-iisang ginagahasa ng mayor ng Mabini!